Sa Pika Shopping sa Balitang Lokal, balinawad nga binili ay alang sa barangay o sangguniang kabataan elections 2023. Bao ang pinakagitutukan karon sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office. Kabigong Danilo Pelari, alang sa dugang detalye. Malita, sakto sa Abon Di patutukan karon sa Pwersa sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office ang hapsayog og malinaw nga pinili ay, alang sa barangay og Sangguniang Kabataan Election 2023. ngayon sa kutanan na og nga nakigtagbo ang nanguna sa kapulisan sa Regional Director sa PRO9 nga si Police Brigadier General Bowen Joey Masauding ngadto sa tanang mga personahe sa GSPPO diin na nalakip sa mga gihimamat sa direktora ang tanang mga tsipo polis sa tanang polis station sa Sambuanga del Sur, dungan sa tubong sa iyong pagbisita sa Camp Abilon na Lumbia Paglia City sa Kopning Provincia. Sa iyong pagbisita, iyang gidasig ang tanang kapulisan na imintinar ang kapsay o kalinaw sa barangay o sanggo kabataan eleksyon 2023. Gani, ni na usab karon og action plan ang provincial director sa GSPPO na si Polis Albarico, nga si Police Colonel Albarico ngadto kang Governor Victorium kun sa gihatag usab kinig dagkong suporta sa gobernador samtang balita ni kamigo nga Danilo Pilari on 4.7 DXMB Radio Sakto Pagdiyan sa dugang sa mga impormasyon sa mga balita, mga kabiga operation bakla, sa mga campaign materials. Gagi patapot sa dili otorisadong lugar, gisugda na sa Comelec Pagadian. At ang sayra ng kompletong report, panagin ini ng balita. Balita, sakto sa Sugda na sa paglusad karon sa Comelec Pagadian ang Operation Baklas sa mga campaign materials. gipatapot sa dili otorisadong lugar din sa syudad sa Pagadian o sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Nasayran nga subay sa gipagula ng Comelec Resolution hugdanon nga ginadili ang pagbutang sa billboards, poster star pulins, individual poster sa common poster areas, nga mula pa sa sukod nga 2 by 3 feet. Kung makita kini sa mga personay sa Comelec, dili sila magdua duwa sa paglangkat niini, Kalabot niini ini subling sa so Comelec, nga kung kinsa kadtong kandidato nga mula pa sa maong balaod, magpadala gilayon ang pola body o ga notice to remove Oga ga show cause order. Nasuta ang ang oplan baklas sa si Comelec, bulungtad hangtod sa si Pizza 27, samtang ang campaign period, bulungtad sa si Pizza 28 ning buwan sa si Oktobre. Saktong balita ni Kamigang Jacelle Lagumbay sa so 104.7 The Exam Music Basta, Radio Sakto, Pagdian. Samtang sa unang detalye detalya sa balita ng regional mga kamigo 14.7 million pesos ng kantidad sa smuggled ng sigarilyo na sakmit nitong Dapita sa Zamboanga City. Alang sa kompletong detalya sa maong balita ng report ni Kamigang Mar Alawan. Balita Sakto Nasakmit ang mukabat sa 14.7 million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo at ulos gilusad nga Seaborn Patrol sa sekan Zamboanga City Mobile Force Company, Seaborn sa Bureau of Customs, Intelligence and Investigation Service og sa Enforcement and Security Service. Sa kadagatang bahin sa barangay Sinunok, Zamboanga City, pasado alas 4 ang takna kaganihang kadlawon. Gilang kuban kini sa 194 ka master cases sa President nga brand sa sigarilyo color ito. Laing 98 ka master cases sa President nga brand sa sigarilyo color pula, laing 54 ka master cases sa President nga brand sa sigarilyo color yellow, ug 75 ka master cases sa Canon Menthol diyan musumada kini ngadto sa 421 ka mga master cases. Ang maong mga smuggled nga sigarilyo gibanaban ng mukantidad og 14,735,000 pesos. Sa kay kini sa ka color green nga motorboat nga dunay markang MB Uto Matmat. Karga usab ni ini ang lima ka crew members na pulos sa mga lalaki ug susamang residente sa pangutaran Sulu. Nadakpan ang maong mga crew members human silang napakyas sa pagpresinta og bisan unsang legal nga dokumento may kalabutan sa ilang mga kargang kontrabando nga giingong gikan pa sa Hulu Sulu ug padulong sa Zamboanga City. Samtang lakips na kumpiska sa mga otoridad maong sa unit sa cellphone nga keypad human sa maong operasyon ang maong mga crew ingon man ang nasakmit ng mga ebidensya, gida nga to sa second nd Zamboanga City Mobile Force Company Headquarters, adisir e turnover nga sa Bureau of Customs alang sa hustong dokumentasyon o disposasyon. Saktong balita, kamigang Mar Alawan sa 1047 Music Best, Radyo Sakto Pagadian. Sa dugang sa mga detalye sa mga balita ng regional ng mga 340,000 pesos ng kantidad sa gituuhang sabu dakuha sa usa ka lalaki atol sa checkpoint operation sa Zamboanga City samtang daing mga drug paraphernalia na sakmit sa mga kapulisan. Atong dawaton ang report ni Kabigong Danilo Pelari. Malalita, sakto sa Habon. Tanggong nga karon sa Priswana, ang usa ka lalaki human kining nakuhan o drogang shabu at sa checkpoint operation na nagikasa sa mga personahe sa Sambuanga City Police Station 9 sa Purok 5A, Barangay Ricudo, Sambuanga City. Wala ginganlan ang mga sospek apan usa kini ka 43 anyos lalaki Minyo, kauban sa ang back rider nga 23 anyos lalaki single og dapulos mga residente sa Santa Maria Sucon Sambuanga del Norte sila, sa kay sa usa ka motorsiklo nga wala pay plate number atol sa checkpoint operation na gipangita sa kapulisan ang driver's license o guban pang mga dokumento sa suspek dihang aksidente nga nahulog gikan sa bag sa driver ang usa ka heat transparent sachet, sa sheya, sa gituohang sabu gipangyano usab og identification ang back rider o gisuwayen pagtan gikan sa bulsa sa iyang jacket dihang nakita sa pulis ang mga heat shield transparent sachet, sa shea sa gituohang sabu sa mga bulsa hinungdan nga dali silang nga sa kapolisan og nakubiska gikan sa posisyon sa mga sospek ang tulog sa siya ay isang ituwang sabo nga mutimbang sa 50 gramos og nagkandidad og 340,000 pesos lakip na sa mga nasakmit usa ka color itom nga drawstring bag usa ka unit sa color itom nga cellular phone Samsung keypad usa ka color puti nga Vivo Android cellular phone usa ka puti nga coin purse usa ka plastic pipe, usa ka plastic straw, usa ka lighter, usa ka color brown nga coin purse, usa ka plastic hose ug usa ka color itom nga Euro motorcycle human sa pagrekisa sa mga awtoridad. Gidala gilayon kini ngadto sa Sambuanga City Forensic Unit 9 alang sa eksaminasyon samtang ang mga nadakpan nga mga suspect o ang nakompis kang ebidensya gidala ngadto sa kustriya sa Sambuanga City Police Station 9. Saktong balita ni Kamigong Danilo Pilari, 104.7 DXMB, Radio Sakto Pagrian.